Maayong gabi, no? Uh, magandang gabi sa lahat. Uh, galing po tayo ng dagat, no? So, kwentuhan na naman tayo. Uh, ito po yung huli na, ito po yung huli ko ngayon. Ito. Ayan. May, ayan, maliliit lang. Pangulam bukas. Tsaka ito. Ayan. Ayan. Alimasag. Tsaka malaking ano, ito. Yung anong tawag dito sa inyo, sa amin dito, ano to eh, samong. Samong yung tawag sa amin. Tsaka ito, oh, maliit. Tsaka yung pag-ahon ko, nakatira ko ng ito. Malapad na isda. Sapsap sa amin ito. Tsaka alimasag. Yan ang mga alimasag. Ayan. So, flex ko sa inyo po yung huli ko. Ito. Ito, bukas. Ito yung, alam ko may ito, bawal yata ito, pero masarap to eh. Kaya kinuha ko na lang, wala kasing ulam. <laughs> Okay. Uh, ulam to ni Bunso. Yan. Tsaka ito, uh, pangsabaw. Yan o. Diyan lang tayo sa ano, Pasig na mana. Hindi tayo pumunta ng malayo kasi uh, naghahanap yung baby natin. Ayaw kasi matulog ng wala ako. Hindi natutulog pag wala ako. Ito. Ayan. Kumbaga, tsaka ano, tatlong ano, tatlong ito, alibangbang yung tawag sa amin ito. Ayan. Pula itim. Ayan. Ayan guys, ah. Tingnan niyo yung huli ko yan. Ayan. Ayan. Yan yung huli ko ngayon. Tapos ito nga pala, yung kukwento ko sa inyo ito. Nung nakita ko siya, kala ko hindi ko na mahuli. Pag ispat ko, ang bilis ng ano, ang bilis ng takbo agad siya. Pag takbo niya, sinundan ng sinundan ko ng ispat. Pagdating sa unahan, nagtaka na lang ako ba't na ano na siya, nakahiga na. Hindi ko pa naman pinana. Siguro ang ano ko nun, kasi na, mabilis yung ano niya eh. Parang naano sa bato. Tawag nito. Kala ko tao lang yung <laughs> malipong pag ano, na, na ano sa bato, yung tawag nito, nabangga ba? Kala ko yung tao lang malipong pag mabangga sa bato. Ayun ang pala, lipong yata yan. Naka, naka ano na siya eh, nakahiga, nakaganon, oh. Nakaganon na siya, oh. Yan, nakaganon na. Di, tinira ko na lang sa ano, sa tiyan.
Lumabas dito sa may hasang niya. Akala ko hindi ko na mahuli kasi ano, napakailap ng isda na iyon. Mailap din dati kasi pag namamana ako ng mga ganyan, may hindi naman medyo mailap. Ayun lang na isda mailap. Pero at least nakuha siya. Tsaka nakakita na naman tayo ng pugot, hindi ko na kinuha. Baka yari na naman yung pana natin. Ito yung pana natin ginamit ngayon, no. Yan. Uh, winilding ko na tong ano nito, yung dulo kasi na ano maliit na. Lagyan ko ng ano, uh, concrete nails. Ito, yan oh. Yan, wala na sima yan. Kagawa ng ano, pugot. Yung pugot na pag nangagat masakit. Pasok mo yung kamay mo, ah, sigurado yan, sugat. Okay, yan yung huli natin ngayong gabi. So, abangan na naman ang uh, episode natin. So, yung episode natin ngayon, uh, ano na, zero yung nakaraan. Ana, one na tayo ngayon. One. <laughs> Okay, sige. God bless po. Salamat sa panonood.